Hello guys, good morning po. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi ako nagbukas ng ilaw kasi masyadong yung mukha ko masyadong maputi. Para na akong ano, so ganito na lang guys yung aking ilaw. So anyway guys, wala nang intro-intro dahil gagawa ako ng reaction video dito kay Dave, yung dating inampon ni KateckRam. Ako'y nakakapanggigil kasi siya kasi dumadaan siya sa page ko. So napipilitan akong panuorin yung kanyang mga sinasabi. So napaka walang utang na loob nitong taong ito. Kinupkop siya, tapos ngayon si KateckRam ang pinakamasama na ng tao para sa kanya. Eh, biruin mo ba na siyempre may mga netizens na nagpapayo sa kanya, "Oy, lumingon ka naman sa pinanggalingan mo, ganyan, ganyan." Alam mo ba kung anong sagot niya? Kahit mabulag na lang daw siya, hindi raw siya lilingon sa pinanggalingan. Nako, huwag kang magsalita ng ganyan, Dave, kasi alam mo, ang pagsubok, minsan dumarating talaga yan. Hintayin mo lang ang pagsubok na darating sa'yo. Baka pagdating ng araw na mangyari yan sa buhay mo, ay pumunta ka kay KateckRam at humingi ng tawad. Alam mo, Dave, yung mga nasa paligid mo na yan, eh, pero kahit naman may mga nagsusulsol sa'yo, may isip ka na, malaki ka na, nasa tamang edad ka na. So, kung talagang matalino ka, meron kang puso, meron kang pagmamahal sa taong nagkupkop sa'yo nung ikaw ay isang mosmos na isang kargador at naawa sa'yo si KateckRam. Inalagaan ka niya, pinag-aral ka niya, inaruga ka niya, lahat-lahat na. Tingnan mo nga yung mga damit na binili sa'yo, mga sapatos, so sobrang dami. Kung ikaw nandoon sa sitwasyon na kung saan ka niya napulot, malamang hanggang ngayon kargador ka pa rin. Oo. Napakawalang utang na loob mo talaga dito sa taong nag-ampon sa'yo. Huwag kang magsalita ng kung ano-anong hindi maganda. Lalo na yung mga ganyan na hindi ka titingin sa pinanggalingan mo. Mabulag ka na lang kaysa tumingin sa kung saan ka nanggaling. Nako, may panahon yan, may panahon para sa'yo, Dave. Hintayin mo lang. Ngayon, malakas ka pa, bata ka pa, nasasabi mo yung lahat ng yan. Pero darating ang araw, nako, mahirap na lang magsalita. Kahit marami sa'yong nagsusulsol sa alam mo yung pera, nakikita yan kahit saan eh. Magsikap ka lang, makikita mo yung pera. Pero yung arugain ka ng isang manalastas, Pinag-aral ka, binihisan ka. Bihirang-bihirang, bihirang-bihira ang katulad nila. Sa totoo lang. Binilhan ka ng kung ano-anong gusto mo, binilhan ka ng kung ano-anong mga luho mo. Sa dami ng damit mo, sa dami ng sapatos mo, sa dami ng gamit na tama lang yung ginawa ni KaTeckRam, yung tanggalin ang mga gamit mo sa bahay nila. Kasi kamalasan yun eh. Kamalasan ang idudulot nun sa kanila kapag hindi nila yun tinanggal. Tama lang yun. Oo. Nakakapanggigil ka, sa totoo lang. Wala kang utang na loob. No, kaya ang maipapayo ko lang din sa mga nag-aampon, naku Jo, pag-isipan niyo pong mabuti bago kayo mag-ampon. Kasi, tingnan mo, yung nangyari sa mga binablog ni KaTeckRam, di ba mayroon si KaTeckRam blinag na isang nanay, hindi siya nagkaanak, nag-ano siya, nag-ampon. Tapos yung inampon niya, pinag-aral niya ng doktor, naging doktor, nagtatrabaho nga dyan sa Manila Medical Center ata yun. Pero hindi na siya naaalala. Yung inampon niya, hindi na naaalala yung ano, si nanay. Pero doktor na siya, pinag-aral siya, naging edukado siya, nagkaroon siya ng degree holder, pero ayan, pinabayaan niya si nanay. Ayun, na-vlog yun ni KaTeckRam. Hindi alam siguro ni KaTeckRam na mangyayari din ito sa kanya at mas worse pa kung iisipin. Oo. At least yung doktor, hindi na yung nagsasabi, nagsasalita ng kung ano-anong against doon sa nagpalaki sa kanya. Pero itong si Dave, kung ano-anong pinagsasasabi niya at tungkol kay KaTeckRam ng hindi maganda. Napakawalang hiyang batang ito. Oo. May ano rin to, may panahon din to, may araw din tong darating. Oo, yung perang pinapakita mo, wala yan, Dave. Wala yan. Pera lang yan. Nakikita yan kahit saan. Pero yung meron magkupkop sa'yo na isang tao na mamahalin ka, bibihisan ka, pag-aaralin ka, minsan-minsan ka lang makatagpo ng ganyan. Ngayon, syempre, sinasabi mo na pinagkakakitaan ka ni KaTeckRam, ay ang mga nakapaligid sa'yo, pinagkakakitaan ka rin kung hindi ka ba naman ub-ub eh. Yung nakapaligid sa'yo, pinagkakakitaan ka rin, di ba? Oh. Pag ika lumubog na, iiwan ka din ng mga yan. Pero alam ko si KaTeckRam, kahit lumubog ka, hindi ka nun iiwan kung nandun ka pa sa poder niya. Pero ngayon, tama yung ginawa ni KaTeckRam na tanggalin niya yung mga damit mo, itapon niya yon, ipamigay niya, tama lang yon. Oo.
Dapat nga, ibinabalik mo sa Manalastas yung mga nakuha mo sa Manalastas eh. Ibalik mo yon. Walang hiya ka. Nakakagigil ka. Wala kang utang na loob. Yun lang. Sana nga yung sinasabi mo na kaysa tumingin ka sa pinanggalingan mo, mabulag, di baling mabulag ka na lang kaysa tumingin ka sa pinanggalingan mo. Yan. Mangyayari yan, Dave. Oo, mangyayari yan. Hintayin mo lang yung araw mo. But anyway guys, hanggang dito na lang muna yung aking pakikipagkwentuhan sa inyo. At hindi ko talaga sukat akalain na sa kabaitan ng Manalastas family, ito yung kanilang napala sa isang taong kinupkop nila. So, nakakadala talaga. So, anyway guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, pakisuportahan niyo po yung channel ko. At maraming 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 salamat po. Pindutin niyo po yung bell button para po updated po kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po. See you on my next video. Bye-bye!